Ang delikado yung lupa dito. Na, ang daming lupa sa kurbada. Doon yun eh, sa naghahakot ng ano dyan, yung nagkakwari dyan, din nga lilinis. Delikado yan dyan mga master. Dapat merong ano yan, meron silang ano doon, warning. Ako po, ang daming sesemplang dyan pag marami mga kamote. Kalat talaga, sigurado. Tight corner yun eh. Pero, doon yun sa ginagawang ano dun eh. Sana naman yung mga kamote, no? Huwag madali dun. Pag dun sila sumemplang, sigurado. Dami nila madadamay kung may kasabay. Lalo na pag mabilis, buti na lang ang babagal tayo. Minsan mabilis ako dyan eh. Pag nadali, nakakatakot yung mga lupa doon nasa gitna ng ano. Ano nakakatakot mga master, nasa gitna ng kalsada. Dito na tayo. Tambay muna tayo dito. Sarado pa yung kapihan. Iihi ako, ihi muna ako. Ang lamig.
Grabe, lamig.
Nandiyan na naman kayo ha. Pag may dumulas dyan, sa pool na naman yung mga yan. <laughs> Yari ito mga to kapag may dumulas. Meron pa naman mga nagkakarera ngayon. Kaya hindi ako pupwesto dyan, delikado sa lugar na yan.
A few moments later.
Yun na. Yun na. Oh, sa pool na naman ang mga tambay.
Ayan na! Uy! Yun na. Ay, grabe, layo. Ay, talaga. Lalim! Lalim mga master.
Sabi ko na nga ba mga master, tinamaan na sila, puntahan natin. Tignan natin mga master, nadali na. Okay. Nagtatawag na sila. Dali. Awid do. O, tagabuhat. Ang lalim oh. Oh. Ay, nahulog na sa bangin. Ala, lalim.
Oh, tulong, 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 tulong. Tulong, oh, ma. Oh.
Oh, lalim yan. Hindi ko kaya yan.
Buti nakatalon ako.
Buti nakatalon kayo. Ano?
Abot, abot. Abot, abot na lang.
May nalaglag. Ano ginagawa? Ah, sige. Yo, hilahin na, hilahin na. Ah, okay.
Oh. 1, 2, 3.
Lalim.
Lalim eh. Tapos kapalaran, nabali ang sanga. <laughs> Oh, game, game. Oh, cellphone. 1. Mamaya may. Hila! 1, 2, 3. Bakit kasi doon ka sa sanga?
Sabi kasi ni ano, baba ko raw.
Oh.
Wala, bababa.
Okay. Oh, oh yung center stand. Okay. Oh, konti pa, konti pa.
Konti na lang, konti na lang.
Oh, konti na lang, konti na lang.
Konti na lang, konti na lang.
Okay. Palakpakan. Okay. May pulis na. Wasak ang master.
Saan may-ari? Pwede pa. Siya. Damage, walang damage.
Hindi siya, hindi siya.
Hindi siya?
Oh, siyempre wala na yung may-ari, nagtago na.
Tago na.
Ha? Sira. Oh.
Ah, siya pala may-ari. Siya pala. Cellphone mo.
Buti nakaalis ka agad tayo.
Gagi. Nasagasaan pa naman. Ayun oh. May tinamaan din doon na tao? Gagi, ba't kasi sobrang bilis?
Sobrang bilis eh.
Ayun oh. Abo. Ay ay ka. Sana sip, nagulungan pa naman, no? Ay, ayun siya yung nagulungan, no? Siya yung nagulungan, ayun. Ha?
Hindi mo nakunan?
Hindi ko...
Gumanon eh.
Kaya nga eh.
Tumalon siya eh.
Nakita namin.
Ayan na, nagsalubong pa ng isa nakakasabay.
Ayun. Meron pa dun, oh.
Kala ko nga pabuo. Sa pole. Bingi pa nga pole.
A few moments later.
My God. Madulas, madulas. Oh my God, madulas. Ano, madulas. Sira lahat. Madulas.
Dulas, idol, dulas. Hey. Oy. Dulas. Dulas, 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 sniper. Idol, ano nangyari? Ayos mo, ayos mo, motor. Dami ta. Dami motor. Yan. Dulas, dulas, dami. Dulas pa isa. Nangyari ito linggo. Nangyari, idol. Basag na sniper, basag din ulit. Ingat, idol, ingat. Bangga, bangga ulit. Bangga, bangga. Lo, kailangan pa, nilinis dito, buhangin.
Wala siyang cellphone? Walang nakalagay na cellphone?
Basag sniper. Gas, gas. Basag sniper, basag.
May sumadsad na naman mga master.
Ayan oh, sabi na eh, dito. Ayan oh, yung sinasabi ko ng mga master eh, yung lupa dito talagang ano eh, didisgrasya to eh. Sino disgrasya? Ay, babae. Dito yan. Post yan itong lupa dito mga master. Di ba kaninang umaga sabi ko pag merong ano dito, merong mag-alangan o kaya may matulin, madidisgrasya talaga eh. Dito sa lupa. Ayan, may nadali na oh. Dito sa lupa. 'Di ba tama yung ano natin kaninang umaga? Pag ano talaga, pag matulin ka dito, meron talagang ano diyan mga master, kakalat. Tingnan mo, babae yung nadali. Dali talaga. Kanina ko pa umaga, inaano yan, sabi ko, dalawang beses na yan, meron din na disgrasya dyan kaninang umaga. Dumiretso dun.